Thank you, Nak.
Ano lang, oh.
Ah, binilan mo ako? Ah, red wine.
Ginataan lang.
Thank you, Nak. Ang pala eh.
Eh,
Ayan guys, sa sa ating anak. Wala, wala.
sabi niya?
Oo. Guys, nandito na kami sa bahay. At syempre, kasama rin natin yung mga bata. Dadalawin kami ni ano, si Paypay.
Ikaw na lang kasi nalamig ako. Ikaw na lang.
Di pupunta naman siya dito sa looban. Buksan natin.
Kaya nga. Saan na din?
Ito si Sol, galing siya sa trabaho. Nak, pasok ka!
Nakpa, na.
Nakalakbahan! O, open it ba, Clark eh.
Punta ano, dapat lang.
Open the padlock.
Kala ko ba dun sa garage?
Oh yeah!
Hindi dito.
Open it na na! Kasi malamig! Bakit?
Pagbuksan si Ate Pai. Kumusta, Nak?
Okay na.
Hurry up! Nag-usap kami ni Ate Pao kanina eh.
Ah, nasa siya?
Nak, naka-vlog tayo oh. Kumustahin mo na lang yung mga tropa.
Ha? Vlog again?
Na, oh, eh siyempre para makita ka nila.
I'm not, I'm not fixed.
Matagal ka nilang hindi na makikita.
My face is not...
Hey, girly.
It's ugly. Puta.
Hi girl daw, hi girl daw.
Girly Ate Five.
Say hi daw.
<laughs> Bye.
Say hi daw. Say hi daw, Nak.
Girly.
Say hi daw, sabi ni Clark.
Ma?
Galing ka pa sa work, Pai?
Meron na ito, ulam sa lakot.
Kausap ko si... Thank you, Nak.
Ano lang, oh.
Ah, binilan mo ako? Ah, red wine.
Ginataan lang.
Thank you, Nak.
It's oh. I don't know, it's Canadian drink.
thirteen percent. Oh, okay lang. Red wine lang kami ni mami mo. Kaso nga lang, ayaw nga sana niya.
Sabi ko nga, ayoko na nga eh.
Guys, may red wine tayo bigay ng anak ko ni Ate Pai.
Sira yung diet natin.
Grabe naman yan.
How are you? Really? Ano sabi ni ate?
Sabihin mo na sa kanya. Ha?
Ano sabi ni ate? Ang lamig naman.
Uuwi daw siya mamaya. Ay, bukas pa. Galing siya doon sa ano eh. Dolphin. Nasa Dolphin daw siya.
Na, can you please sa ano, return this in ate.
Dolphin daw siya nag-ano ngayon, tatrabaho.
Go.
Long drive kasi si Paypay eh. Ay, si Ate Papa eh. Nag long drive.
Tapos?
Kain ka pa, ka. Gusto mo kumain ng
Kumain ka muna.
Si mami nga, kasi saan ako na kumain, kakain ko lang.
spaghetti?
Spaghetti, yung sinabi mo sa akin nandyan.
No, I'll bring it home.
Oh, sinabi ko kasi sa susunod, huwag ka magsabi kay, kay mami, tabihan mo na lang ako kamo.
Bye.
No, sabi ni mom.
Kasi naka-frozen kasi yan eh. Naka-frozen.
It's okay, kasi hindi ko naman siya kakainin today. Baka bukas pang almusal. Bakit garap na naman si Baki, oh?
Siyempre na-miss ka.
Hindi niya ako pinapansin ni Baki.
Dog.
Bakit?
Bless Ate Pai.
Balita ko, mayroon ka daw ano bukas.
Ah, kay Pai What?
Ano, interview dun sa trabaho.
Interview? Saan, Pai? Doon sa trabaho ni Ate Ma'am. Saan banda? Dito sa ano? Sa Action Margaret.
Saint Joseph?
Oh, dyan din sa trabaho rin niya.
Calvary?
Oo.
Calvary? Oh.
Sa ano, Saint Boniface? Sa Saint Boniface?
Anong oras ang alis nyo?
Mm-mm.
Ah, sa Las Vegas.
Ha?
Anong oras ang ano mo bukas? Interview mo?
eleven thirty.
Like,
Good luck, good luck.
I know.
Yan.
Are you kidding?
Sabi ko sa kanya, ano, um, tulungan niya din ako mag-apply sa agency niya.
You are literally almost spilled my
Mm.
akala ko nasa W...
water. Then go over there.
Go there.
No water over there.
Tapos tinulungan din ako ni tinulungan din ako ni tita
Yeah, no. Akala ko nasa W H R, ano ba yun?
Just wanna sit in the couch.
mag-apply kay, ano,
Tita.
Yeah.
pumasok, pumasok si tita dun sa Marites, sa, ano, sa,
Red
Ate Pai.
sa hospital.
wine tayo guys, red wine.
You sure?
Ano lang ginagawa mo lang doon, mami? Ano yung de, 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 dialysis? Ang ginagawa mo lang doon, parang ang healthcare aide, pero ginagawa mo lang doon is naglilinis, pinupunasan mo yung mga cart nila, twenty-two per hour din.
Oh?
Yeah, sabi ko nga, eh, ito tita, lagay ko yung pangalan mo doon. Sabi ko lagay yung pangalan, lagay ko yung refer.
Nag-apply ka doon?
Yeah. Atay,
Pero kailangan healthcare ka.
Bucky.
opo, ma'am. Ina inantay ko lang din yung
Ano yung
Remember you moved in the living room
ano.
twenty-two dollars per day?
and you broke the whole entire
Per hour?
Per hour.
curtain and it fell in my shoulder and head?
Saan?
Sa hospital, health science.
Hospital.
And you didn't even say sorry because it hit in my head.
Yung mga nag-aano ng mga cart na ano.
Sorry.
Cart lang?
I don't like
Cart?
Nice sleep.
my clothes. It smells ulam. Can I borrow any clothes?
Naglilinis ng mga cart. Oy, uminom yan. Bahala ka dito.
Si Ma, <laughs> si Ma.
I don't know.
Is that wine?
Ay, it's red wine.
Oh no, I don't think so.
Baki, you gonna open the car. Give it to Ate Pai Pai.
I think that's ma that's mommy's laptop before.
Guys, tagay tayo ng red wine.
Mommy gave us. Why?
Binidala ni Ate Pai.
Nel, wala na yan, Nel. Hindi na yan nag-open.
Thank you, Nak, sa red wine, ah.
I don't think Welcome pa.
That's tall glass of red wine.
Mm. And good luck for tomorrow's ano, sa ano mo,
Oh, good luck, Pai.
Yeah.
What?
sa
Ay.
Go check it.
Ate Pai Pai has a work interview.
No.
Where's the rule?
I smell sweat.
Pai, ilan yung cellphone mo na, ano, bibigay nyo doon sa Pilipinas?
Ano ma'am, dalawa lang yun eh. Isang... This, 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 this.
Repeat uh, ano.
Ah guys, naubos ko na yung alak. Hindi uminom si Missus So ako lang pala eh.
Good night.
Ayan guys, sa, sa aking anak. Ah, uwi ka naman ha? Sige, sige.
Mm, good night, my love. I'll see you soon again, okay?
Say goodbye na sa mga ano, good night na sa mga tropa.
Good night.
Love you. Bye, Trops! <laughs>
Until next time guys, thank you.
Bye.
Patirahan natin na. Ingat na.
Kailan ka, kailan ka magre-retard kaka-vlog mo pa?
Bye bye, Ate Bye.
Ha?
Bye, Ate Bye.
Kailan ka magre-retard kaka-vlog?
Pai, thank you, Pai. Nitong ulam, Pai, oh.
Opo, ma'am.
Ito.
Kailan kuya ano?
Sa kanya daw yung isa.
Kailan ka magre-retard kaka-vlog mo? Kailan ka magre-retard?
Kaya nga.
Ay, may papa, ano ako sa'yo, may may papa, ano ako sa'yo.
Ay, ano mo na, shout out mo na.
Ipapa-shoutout sa'yo. Hindi, Pan Panaligan Family from Luther Home.
Sino yun?
Shout out sa Panaligan Family sa Luther, uh, Luther Home.
Lagi siya pinapanood. Luther Home, yeah.
Yan.
Panaligan Family. Ate Silvia lang kilala ko.
Sige na.
Nakilala ka?
Ikaw.
Si Ate Silver, ayun.
Yeah. At Sylvia!
Pai, paano sinabi mo?
Sylvia! Hindi, mami!
Uh-uh.
Kilala si Papa, sabi niya, nilapitan ako noon. Sabi niya, ay, anak ka ba din ni ano, Lakay?
Shout out, shout out sa Panaligan Family.
Kasi ginanunod ako tsaka yung asawa niya.
Pamilyar pa.
Sabi ko, eh. Sabi ko, sige, pa-shoutout,
<laughs>
<laughs> Pamilyar, pamilyar pala si Ate.
pa-shoutout, pa-shoutout daw na lang daw siya. Lagi niya ako sinasa, bago nung ta- pagtapos ng ano na practicum din namin niya, sabi niya, sinabi mo ba sa dad mo?
Sila kay.
Sabi ko, opo, ta, sinabi ko. Shoutout niya ako ah.
Ayan, shout out mo.
Shoutout mo na pa.
Uh, share shout mo na na. Shout out sa Panaligan Family. Thank you for watching. At saka sana andyan lang kayo na sumusuporta sa family or sa Lakay Trucker Vlog.
Sa Luther Home.
Ah, kapit neighbor la, neighbor lang ng Lakay Trucker dito sa Winnipeg yan. Kapit bahay lang namin dito yan.
Alright.
Thank you.
Thank you, pa.
Say bye-bye. Sige, ingat na ka.
Bye-bye!
Okay, okay.
Apa, thank you. See you soon
Hmm.
Don't forget to subscribe and
again.
Sige.
like. Don't forget to subscribe and like and get notification.
Okay.
Huh? Get notification.
Okay. Alright guys, thank you for watching. Hatid ko lang muna na ako doon sa labas.
Notification, notification ka pa.
Ingat guys. Peace up.
Bye-bye.
Bye.
Bye, baby ko. I'll see you soon again.
Lakay Trucker.